Guys, ito na naman po tayo. Tayo magluluto uli ng arroz caldo. Sa ngayon, ang lamig kasi ng panahon, medyo mahangin sa labas, kaya ako'y nagluto ng arroz caldo para pampainit. Ayan po, ang arroz caldo ko po ay nilagyan ko siya ng mga gulay na makulay para makulay ang buhay. Ito po guys, ang inilagay kong gulay niya ay green peas at carrots at saka bell pepper. May karne na rin po yan, chicken at saka eggs. Ayan lang po ang kanyang sahog. Ayan po, sarili kong luto, teknik kung paano mapasarap ang pagluluto para magustuhan ng mga kiddos. Ayan po, pinasarap ng makulay na gulay. Maraming salamat po. Thank you for watching. Bye-bye.